So, hello po mga Kalingap, welcome back po to our channel, Kalingap Edu. At ayan, ngayon po, uh, bibisitahin natin ulit yung dati nating tinutulungan, si, si Dominga po. Uh, dito po tayo ngayon sa bahay nila. Kakamustahin natin sila. Andito po tayo ngayon sa bahay nila Nanay Dominga at Victoria. Nay, magandang umaga po! Magandang umaga! Ano, kamusta na kayo dito? Kamusta po kayo?
Eh, okay man.
Hindi mo na yata ako nakilala.
Nag nagkukuwan ka garay, nagtatrabaho ka.
Nangihingi na lang ako ngayon.
Ha?
Nangihingi. Wala na akong kwarta.
<laughs> Gra grabe ka ba?
Wala na akong trabaho. <laughs> Kamusta po kayo, Nay?
Ha?
Kamusta?
Ay, iyo bang kiraray?
<laughs> Ngayon na lang ako nakabisita. Matagal-tagal din tayo di nagkita.
<laughs>
Kilala mo pa ako?
Ha?
Kilala mo ba ako?
Siyempre.
Mm.
<laughs>
Siyempre, anong pangalan ko?
Pabutanungin mo si Ingkay kung sino ka.
<laughs> Ikaw si Victoria.
Victoria ka pala.
Ikaw, ano pong pangalan nyo?
Ano, Corazon.
Ay, si Corazon. Sabi ko na, si Nanay Corazon. Tinecheck ko lang kung tama ang sinas...
<laughs>
Tinecheck ko lang kung totoo. Tama, si Nanay Corazon nga pala. Saka si Dominga. Um, ngayon lang ako nakabisita. Paano ba yan?
Pura ano ka lang, tatrabaho ka baga o, o ano?
Nagparatrabaho ko. Saka nagparakain lang ako.
Sa ika nakabot? Ha?
Nagparakakan lang ako ng bagong taon. Saka nagpaputok.
<laughs>
<laughs> um, anong, anong ginawa niyo po ng Pasko at bagong taon, Nay?
Ay, sus, mayo laang.
Mayo lang. Hindi kayo, hindi kayo naglabas ng bayan?
Hindi.
Bakit?
Mauran baga kay ko.
Mauran ka ito.
Mm, trabaho ko.
Hmm. Anong, ano pala ang kinain niyo dito?
Maluto.
Maluto. Ano, kanin lang?
Ha?
Kanin lang.
Oo, kanin.
Ay, klase yan. Anong ulam?
Mambaga kita di.
O, nagplansit man daw kayo sabi ni Dominga.
Nagpansit yata kayo at spaghetti ay.
<laughs> Nagparasi, nagpasiyo kami naman.
<laughs> Nagano?
Sa Pilipi.
San Felipe, anong ginawa niyo doon?
Ay, naghanap ng kwarta ang pambakal ng ano, ng ano yan, hamak.
Nang? Mm, nagparahanap kayo.
Hindi ka mag sa ito ta.
Anong ginawa niyo doon? Anong hina, ano, paano kayo naghanap? Nagtrabaho ka?
Hindi.
Nang, nanghingi ka lang?
Pasiyo lang. Mm.
Paano? Nang, nang masko ka lang?
Mm. <laughs> Iyan talaga sinasabi ko sa inyo.
<laughs> Papasko daw po. Ganon.
<laughs>
Papasko daw po. Ay, grabe.
Nagsiring ako sa salog, naglaba ako.
Nagano ka?
Dagos na tagkasan ka kay Ido.
Naglaba ay ma.
Mm.
Patayin ta muna itong radyo.
Naglaba baga kita sa sa.
Hindi nung pagpatanugo na ranta.
Ha?
Naglaba baga kita sa salog.
Mm.
Naglaba ka kailan? Dominga?
Anong ulam? Di sira.
Ngunya.
Kailan ka naglaba?
Ngunyan lang.
Kanina?
Mm.
Hmm.
Kala ko dahil ka maabot.
Kailan? Ay, tinext ki ba kita? Tinext kita? Sabi ko, uy, mapunta ako dyan sa inyo ngayon ni Lola.
Ano?
Oh. Di mo nabasa?
<laughs>
<laughs> Bakit meron kang uling sa ulo?
Aram mo na yan.
Ano yan?
Nagsuob ako.
Nagsuob.
Nagpasuob yan. Tapos bagay na niya mo yung suubo. No?
Maano mo mao.
Hmm. May...
Tigdain mo suubo.
Hindi oh.
Hmm.
Yan.
Ano ini?
Bakit may sakit ka baga?
Ha?
May sakit si Dominga? Bakit pag mapasob, anong pang, pang ano yun?
Nakukuyan yan.
Nakuha mo na?
Nahimata, nahimatayan.
Nahimatay ka daw? Hala.
Mm-mm.
Totoo yun?
Halo yan, halo yan maulian.
Nahihimatay ka nga, Dominga? Totoo yun?
Eh,
Hmm. Nahihimatay ka daw. Bakit ka nahihimatay? Ha? Anong problema?
yun na yan.
Wala ka na yatang makakanay, kaya nahihimatay ka na. <laughs>
<laughs>
Nag-ano?
Anong ano mo?
Anong ano?
Nasa loob kang ano mo?
Alin?
<laughs> Loob kang bag mo.
Ay! Nasa, anong nasa loob ng bag ko?
Oo.
Lukban! <laughs>
<laughs> Saan ka nagkanlukban?
Ay di, doon sa may, ano namin, doon sa may, sa may kakilala ko, nang hingi lang akong lukban.
Mm.
Ibibigay ko sa inyo at baka wala na kayong makain ay. Ano, Nay?
Ano?
Okay lang sa'yo yung lukban? Nay, nakain ka pa ng lukban, di na.
Yan ako nagangkakan?
Hindi na ka nakaka ng lukban.
Hindi na.
Bakit?
Hindi na yan.
Umay ka na.
Hmm?
Umay na.
Mm.
Ano palang gusto mong kainin?
Wala.
Wala. <laughs>
Bakit?
Bakit may hinahanap ang laman ng bag ko? Parang may gusto kang hingin ah.
Wala.
Wala. Titignan natin kung ano laman ng bag ko ah. Oo.
Supa.
Ano? Ano tang laman nito? Dominga.
Hindi ko si mama.
<laughs> Ano? Ready ka na? Bubuksan na natin ito.
Oh, buksan mo na yan kung ano ngaran kaya.
Ayan na ha.
Mayo mo sa katao.
Ha?
Mayo.
Mayo ang alin?
Nasa naghahanap ng sili.
Yan o. Ay naku, ano tong laman na to? Kaputi. Kaputi, paano yan? Wala palang laman. Paano na yan, Nay? Mukhang nawala na ang laman ng bag ko, bus na. Nagamit ko na yung pera ay, nung bagong taon.
Nagparaano ka?
Nagparakain lang.
<laughs> Nagpa, nabusog.
Nagparakain. Oo, oh, busog. Dami kong kinain. Yung pambigay ko sa'yo, nakain ko na.
<laughs>
<laughs> Nay, yung pambigay natin, ubos na. Paano yan? Maghanap na tayo ng trabaho. Mm. Mm, ano to? Um, magkano to? Mm. Ano yan? Ano yan? Alam mo yan? Magkano yan?
Mm. Lalo si pag ano mo, binigay mo.
Magkano yan, Nay?
<laughs> Si, si Ingay.
Hindi mo alam kung magkano yan? Magkano yun? Hindi mo alam? <laughs> Iba yata ito ah. Play money. Play money ano? Iba oh. Ano to? Magkano to? twenty? Ba't parang ibang kulay? <laughs> Ibang kulay. Palitin natin ano? Palitin natin. Anong kulay ang gusto mo?
Maski ano dyan?
Maski ano, anong kulay ang gusto mo? Alin? Dilaw?
Maski yan.
Maski yan.
Oo.
Oh, ano to? Ay, grabe na ay. Ano yan?
<laughs>
<laughs> Nako, sigurado makakarami ka ng maluto niyan. May laman pa yung ano mo, yan. Ito, di ba dito nakalagay yung kan, yung mga bigas? May laman pa yan? Ito, oh. Ay, marami. Mukhang puno ah. Mukhang puno na eh. Ay, sinasabi ko na eh. Madami ka palang la, ano. Dapat pala akong binigyan mo. Nay, maraming laman yung ano mo, bigas.
Ay, nasa sako pa.
Nasa sako. Ay, grabe. May nasa sako pa.
Ihalian naman dyan sa ano,
<laughs> Ano, kulang pa yan?
Ay, eh.
Ano yan?
si Pasko, baga mama ka ito.
Kulang pa?
Yan, pambili ng bigas ha. Sino marunong maghawak ng pera? Sino marunong? Oh.
Sa si Pasko, di, di kami naglayas.
Bakit?
Ay, maulan ay.
May, may pambayad, may pang ano ka naman, panggastos ka.
Mm.
Maulan, kaso lang walang panggastos, no? Ay, ito pa oh, may bibigay pa ako.
Nara bibigay mo.
Ay, iwan ko. Ito, ito, ito lang bibigay ko. Ano to?
<laughs>
Ano to?
Kung tawaga.
Kurta.
Oo. Bigay mo yung kay Engay, sa kuya ini.
Ay, tag-isa kayo?
Ha?
Tag-isa.
<laughs>
<laughs> Tag-isa kayo, oh. Oh, tag-isa ha. Huwag niyong iwawala ha. Baka iwala, malagta, ano, sayang.
Mm.
Hmm. Yan si Lolo.
Mayo nga na, nahanap ng pili nga sa pilihan duman.
Naghanap ng pili.
Arayuon.
Wala nang makain, pili na lang hinahanap.
<laughs> Mayo nga ni.
<laughs> Ay, nako. Ano, oh, nadami ng pagkain, oh. Ayun na, no.
Uh, sardinas yan, kala mo.
Oh, grabe, oh. Kala nyo, ha. Dami pang pagkain ni nanay, oh. Sardinas, daming dilata. Sa mo yung nahingi.
Ali sa ba, no? Basod.
Dali sa basod.
Mm.
May parang tiya dara.
Marami pala kayong ano eh.
Mama.
Napas, nakuha ang pe.
Mayo nga ni da ah. Maski tinapay wala.
Ay, ang dami nga ni, oh. Nay.
Ah.
Puno-puno yung plastic ko. Puno-puno ng sardinas.
Yan nga ni, sardinas.
<laughs> Yan. Hindi ka naglo...
Si hali yan sa dai.
Anong, anong ulam nyo ngayon tanghali?
Wala.
Wala. Ay, klase yan.
<laughs>
Paano tayo makakakain yan? Gutom na tayo. Wala kang pagkain yan, ay. Hindi ka nagsaing.
Magkain ng tanghali.
<laughs>
<laughs> Pagkabanggi, ma, ano, masapna na lang. <laughs>
Asab na ka na lang. Ay, si Dominga at si Nanay Corazon sa kanilang maliit na tahanan. Uh, ang init ngayon, ang ganda.
Maringa, maringani din na nag-uran ngon yun.
Bag lang pala ang dala. Wala lang.
Mm. Ano nangyari nung bagong taon? Nagpaputok ka?
Grabe si Paputok Igiyo ima.
Hmm.
Nag, nagbaka lang ng pulutan sa luwas.
Nag-anong ginawa niyo? Anong binili?
Ha?
Anong binili niyo nung bagong taon?
Pulutan.
Ano yun?
Ay, sinuman.
Pulutan.
Oo.
Uminom na.
Pulutan eh.
Nag-inom ka?
Ha? Nagsuma, naubos na.
Ay, kala ko bumili ka ng pulutan at kala ko nagiinom ka yata, Nay.
Ma, dyan mo muna. Ma,
Ano baga, ibigay. Tatang mo sa kuya ini.
dyan mo muna. Kukuhaan ko na lang sa ano.
<laughs> Pulutan. Pambili ng pulutan. <laughs> Huwag huwag mo itatagay, ha.
Ibabakal tayo yung sira.
Iba pa lang ng isda daw.
Sa aga.
Hmm, ayos.
Si Bailihan nga ni dyan ay nagkuya si ano, kapitana.
Mm. Sumayaw ka.
Nag yaning ano yan. Naggawang kaka, nagkuryaning kakano niya sa ano, Bailihan.
Nagsayaw ka nung sa ano.
Mm. Siyempre, tin tinawan man kami.
Nagsayaw ka. Sumayaw ka.
Mm.
Ay, grabe pa. Oh, ano masasabi mo na? May pera ka na.
Pera na ako. Salamat lang sa imo.
<laughs>
<laughs>
Okay ha. Ayos.
Mm.
Ayos.
Ano? Salamat lang.
Ayos ka na.
Mm. Ayos na.
Mabalik na ako next year.
<laughs>
Sunod na taon na ako mabalik. Ano?
Hmm, susunod naman dahil mama.
<laughs> Sunod na taon. Ano, malayo pa ang gal ano ko, pinanggalingan ay. Galing pa ako sa Maynila. <laughs> Ano?
Diyan lang, garo lang ka sa kamamugan.
<laughs>
Ah.
Iyo.
<laughs>
Mm.
Alo yun na naman itong mag-uuli ang gurang, naghahanap itong pili.
Pinabaunan mo yun, baka walang ulam yun, baka magutom yung matanda.
Hindi. Nagkain na.
Kain na. Mm, tama yan. Maano na ako, mauwi na ako.
<laughs>
Mauwi na ako. Bye-bye na. Magpaalam ka na. Paalam. Sige po, Nay, maano na ako ha. Maano na ako.
Malakad ka na.
Oo. Malayo pa ako ay. Sige po. Bye-bye. Sige po, Nay ha. Dominga, maano na ako. Ano, sunod na lang ha. Sige po, Nay. Paalam. Susunod ulit. Mamimiss niyo ako?
Ala, ay, do.
Ha?
Pagluhay lang dyan.
Oo. Sige po.
Oh.
Bye-bye. Yun po mga kalingap, nabisita natin sila Lola Corazon at na Ate Dominga sa kanilang munting tahanan at napabigyan natin tulong. Bye-bye! <laughs> Susunod ulit. Susunod ulit.
Anong dala mo na naman sa... Mo naman digdi.
Ano? Damit. Damit at pagkain. Ano, okay yun? <laughs> Ayun po. Masaya na naman sila at nabisita natin sila. Hanggang dito na lang po mga kalingap. At please like, share, and subscribe. At ganoon na rin kala Kuya Bala at Edna Vlogs Kalingap Rab. Hanggang dito na lang po. Paalam.